Ay, wala kami sa bahay.
Po, Aling Nena, hindi ko sinasadya.
Ay, sige, okay lang. Ano ka ba, bata ka? Susunod, tignan mo yung dinadaanan mo. Salamat. Nagmamaganda si Nena, kala mo fresh. Naku, kala mo fresh, nagmumurang kamatis ang tsaka.
Aling Nena, tulungan ko na po kayo. Ako na po magbubuhat ng dala nyo.
Ah, ah, sige, total, eh, mapilit ka naman.
Sakto, doon din naman po ang daan ko papunta sa katrabaho ko eh. Tatlong araw na po kasi hindi nakapasok.
Oh, ito, bitbitin mo na lang to.
A few minutes later.
Hi kayo. <laughs> Alam niyo ba yung kaibigan yung si Nena, nagmumurang kamatis, kala mo fresh. Ayun, nakita ko doon sa may palengke, may kalago yung mas bata sa kanya. Ew! Uy, huwag kang ganyan. Masama yung chismis mo. Oo nga, no. Kung totoo yung chismis mo, dapat alam namin yan. Kasi kayo magkakaibigan, hindi, nag, hindi nagtatugal ng sikreto, no? Excuse me, no? Hindi ako nagsisinungaling. Nakita talaga ng mga magaganda kong mga mata na yung si Nena ay may kalago yung mas bata sa kanya. <laughs> Eh, uligo-ligo rin, my God. Eh, paano mo naman nalaman na jowa nga nga ni Nena yon? Oo nga, Aber. Paano? Ay, nako. Halos naihipa si Nena sa kilig nung makita ko yung dalawang nag, nagkita at nagkatitigan pa. My God, akala mo si Nena talaga fresh. Eh, mukha namang, mukha namang daing na bisugo. Oh my God, nilahiya si Nena. Grabe ka naman kay Nena, Feli. Kita nyo? Ayun yung dalawa, oh. Magkasama. Diyan na muna kayo, ah, at magluluto pa ako. Naku, kayo naman, kayo na humusga. Sa ulo. Tignan mo yung babaeng umalis. Naku, salamat sa'yo talaga. Nakakahiya ko pa nagbitbit.
Eh, wala ko naman po, Aling Nena.
Oh no! Ako, bata ka. Ako na nga nakakahiya sa'yo. Salamat, ha?
Okay lang po yun, Aling Nena. Pasensya tayo kanina. Tuloy na po ako.
Um, salamat ulit ah. Bait ng batang yun. O ikaw, Nena. Magtamad ka nga sa amin. Sino yung ano? Sino yung kasama mong lalaki na yun? Oh, bakit magkasama kayo? Nena, totoo bang jowa mo yon? Hoy, mga adik ba kayo? Bakit hindi ko ramdam na mga bangag kayo? Ano ba pinagsasabi niyo? Eh, bakit nga kayo magkasama? Eh, bakit yung lalaki na siya may bitbit ng mga pinamili mo? Oo nga. Ano bang meron sa inyo nung lalaking yun? Aminin mo na. Kayo nga, tigilan niyo ako sa mga kapraningan ninyo, ha? Saan niyo naman nakuha yung kwento na yan? Eh, kanino pa? Eh, di doon kay Feling Taga. Eh, nakita raw niya kayo sa palengke na magkasama nung binatilyo. At ito pa, natititigan pa raw kayo. Oh Humanda sa akin yung Feli na yan. Atid ko lang ito sa bahay. Ala, nako, away ito. Eh, dapat pala hindi natin sinabi doon kay... kay Nena. Nako, tayo palalabas na chismosa nito. Hoy, Feli. Feli, lumabas ka. Lumabas ka. Dito tayo sa labas. Mag- lumabas ka. Anong sinasabi mo na, na may kalaguyo ko na mas bata pa sa akin? Ha? At sinasabi mo pa na nagmumurang kamatis ako? Walang ganun, Mars. Ito naman, oh. Ako, tigilan mo ko, Feli, ah. Tsaka pwede ba mo tinatawag na Mars, hindi magkumare? Naku, naku, Nena, huwag ka maniwala sa mga yan. Sanga sa mga dila ng mga mga sinungaling. Wala akong sasabi, no? Wala akong kinukwento tungkol, sa, tungkol sa'yo sa kanila. Hoy, Feli, tumigil ka, ano? Palabasin mo pang sinungaling kami? Ikaw nga nagkwento dito sa amin na may kalaguyan si Nena na mas bata sa kanya? Halika, lumabas ka dyan. Lumabas ka dyan sa bakuran mo. Ha? Nang malaman mo yung hinahanap mo, labas! Bilis, labas! Labas! Lumabas ka! Anong kaguluhan to, Nena? Feli! Eh, paano ba naman, Kapitan? Itong si Feli, nagtatalak sa mga kaibigan ko na meron daw akong kinakalantaring mas bata pa sa akin. At hindi pa yung kapitan, mas nagmumurang kamatis daw ako. Kapitan, tulungan mo ako, inaaway ako ni Nena. Ako, pikang-pika ako sa'yo, Feli, ha? Oh no! Naku, Feli, gumising ka. Gumising ka, Feli. <laughs> Nahimatay pa, Kapitan, oh. Ang galing, oh. Ginalingan. Yung mas maarte pa, Feli. Yung mas maarte pa. Galing mo talaga. Pahimahimatay ka pa. Kapag, kapag sinusugod ka talaga, nahihimatay ka pa, eh, no? Feli, gumising ka. Ay, nako naman. Kayo, pag may problema dito sa mga kakapitbahay, mag-usap-usap kayo. Huwag kayong nag-aaway, masama yun. Kayo kayo na lang magkakapitbahay, nag-aaway pa kayo, eh.
Ay naku, Kapitan, laging ganyan yan. Kapag kinokompronta mo yan, laging walang masabi. Kung hindi naman, hihimatayin. Kung sa'yo, Kapitan, iwan mo yan dyan si Feling taga-kusang babangon yan dyan. Ay naku, Kapitan, gusto mo bang gumising agad dyan si Feli? Dukutin mo yung pet mo, paamoy mo dyan. Ewan ko lang kung di gumising yan. Oo nga, Kapitan. Dukutin mo yung pet mo, paamoy mo dyan kay Feli nang gumising yan. Pikang-pika na ako sa babaeng yan.
A few inches later.
Ay. Okay ka na, Feli? Ha? Ay nako, Feli. Kapag ang mga salita, ang mga kwento ay wala namang katotohanan, eh di wag mo na ikwento. Mas mabuti pang itikom na natin yung mga bibig natin kasi ang walang kwentang kwento, ang mga chismis na yan, naglilikaya ng gulo sa ating pamayanan, sa ating lipunan. Kaya dapat, wag nang magkalat ng maling kwento. Isang aral yan sa'yo. Kapitan, pasensya na po kayo. Nena, sorry kung gumawa ako ng kwento. Patawarin niyo ako. Pasensya na ulit, Kapitan, Nena. Sorry na. Ay naku, Kapitan, tama ka. Nakakahiya sa mga taong pinag-uusapan natin. Pinag-usapan sila ng ibang tao na hindi nila alam na sila na pala sila. Dahil sa kakachismis. Naku, Feli, ha, patatawarin kita sa mga pinagsasabi mo sa akin, ha? Nakakahiya doon sa tao. Naku, pag inuulit mo pa yan, makikita mo yung hinahanap mo. O sige, ayusin nyo na to, ha? Bumangon ka na dyan. Sige na. Sige, Kapitan. Feli, umayos ka, ha? Alis na ako. Ayusin yung problema dito sa barangay natin para masaya. Oh, aking mga kabarangay. Ay, pag-usapan ka ba may, pag may problema sa ating uh, magkakapitbahay, ha? Lalo na ang chismis. Nako, isang problema yan sa ating bayan. Kapag ang kwento, kapag ang chismis ay kumalat tapos wala namang katotohanan, nako, maglilikha ito ng malaking gulo. Kaya, mas maganda, itikom na lang ang ating mga bibig at pag-usapan kung ano man problema sa barangay. O sige mga kababayan, dito na ako. Mm.